Sapul sa C C T V itong nakahubad-barong lalaki na tila sobrang aligaga sa kanyang ginagawa. Masyado siyang focused na para bang may hinahanap sa mga cabinet at drawer sa sala na ito. Pero ang totoo, magnanakaw pala ang lalaking ito. At ang mas matindi pa, kaya siguro sobrang comfy niya at nakahubad-baro pa, kapitbahay pala niya ang mga biktima. Ang mga biktima naman ay nasa tatlong araw daw na bakasyon nang mangyari ang insidente. Halos tatlumput pitong libong piso na halaga ng T V, speaker at aparador sa isang paupahang bahay sa barangay Pinagbuhatan, Pasig, ang nalimas ng magnanakaw na ito. Nilooban ng suspek ang bahay noong Nobyembre labinlima at ang matindi, bumalik pa raw kinabukasan para kunin ang naiwan na aparador. Ang tindi mo, boy! Patuloy na tinutugis ng otoridad ang suspek. Pero isang napansin lang naman ng mga netizen, yung pusa na umaali-aligid pa sa suspek na akala mo kilala siya. Bakit daw hindi dinala ang pusa eh? Nasa tatlong araw na bakasyon naman ng kanyang mga owners. Sabi pa ng ibang pilyong netizens, part daw ng syndicate si Mingming. Mukhang tuwang-tuwa pa nga raw at gustong makialam sa aligagang magnanakaw na lahat ata ng sulok ng bahay gustong buting-tingin.